Noong nakaraan nga pala mga mare ay nag-walking ako kasama ang aking mga kaibigan, kaso nga lang ay nauwi sa kainan. Maglalakad-lakad lang sana kami mga mare, kaso nga may nakapagsabi nga sa amin na may pabasa nga daw sa kabilang barangay, kaya naman nagkayayaan na nga kami.
Nakita
Kita ko pa nga yung mga followers ko at nakasabay ko nga sila sa pag-walking at galing pa nga daw sila sa Las Vegas at nagbakasyon nga lang dito sa amin sa isla.
dito
Dito talaga sa amin sa isla ay kabi-kabila nga ang pabasa, kaya naman kain to the max nga kapag kaganitong mahal na araw.
medyo
Medyo na late na nga itong video ko dahil Martes Santo pa nga ito at ngayon ko nga lang na-upload.
nakita
Kita pa nga namin itong si kuya na nangunguha nga ng tulya sa tabing dagat at bangdami nga daw. Itong dinadaanan nga pala namin ay bagong gawang baywalk at halos lahat nga ng barangay ay may ganito na.
ito
Medyo nakakalungkot nga lang mga mare dahil mawawala na nga ang natural na ganda ng ating isla. Kaso nga lang, syempre year twenty twenty-four na tayo at kailangan din mag-improve ng ating lugar. Ani.
medyo
Medyo nagugutom na nga kami ng mga time na yan at mabuti na lang talaga at malapit na nga kami sa pabasa. Pagkarating nga namin doon ay nakapaggayat na pala sila ng mga gulay at nakapagluto na nga rin ng buro.
Diyos
Diyos ko mga mare, tatlong drum na buro nga ang kanilang niluto at talaga namang napagkakarami. Kapag talaga pabasa dito sa bandang duluhan ng isla ay hindi talaga pwedeng walang buro. Ito kasi talaga yung inaabangan ng mga tao at pinamimigay nga nila sa bawat pamilya.
ito
Diyos ko mga mare, parang napagkakasarap nga ng luto nila sa buro at nagmamantika.
Diyos madaling
Madaling araw pa nga lang nila na iluto itong buro at isa't isa nga ay nagdadatingan na para manghingi.
marami
Marami nga ang nagtatanong kung bakit masabaw nga daw ang aming buro. Siguro para sa akin lang naman ay nilalagyan nga ito ng maraming gata para dumami dahil ipinamimigay nga ito sa mga tao sa barangay.
nag
Nag-aambagan kasi ang mga tao para nga may mailuto sa pabasa at ito rin nga yung ipinamimigay.
Siyempre
Siyempre hindi matatapos ang araw na ito na hindi kami makakatikim ng burong pabasa ng barangay Habagatan.
kaya
Kaya naman eto't kumuha na nga ako ng plastic at nanghingi na nga ako dito kay ate.
te
Apat nga kami magkakasamahan kaya naman apat na plastic nga rin ang aking kinuha. Sabi ko nga kay ate wag masyadong damihan dahil baka naman hindi namin maubos. Tapos ay maglalakad pa nga kami ng napakalayo ay bang hirap magbitbit.
nahihiya
Nahihiya pa nga manghingi itong mga kasamahan ko at sinabihan ko nga sila na wag na silang mahiya at ito naman talaga ay ipinamimigay. Alas siyete na nga ng umaga at dumating na nga rin ang biyahe dito sa barangay Habagatan.
alas pinag
Naghanda nga rin kami ng pagkain ng komite ng Habagatan at tamang-tama naman at medyo natotomgots na nga rin kami.
sinigang
Sinigang nga pala ang aming ulam at talaga namang pasarapan kami sa pagkain dahil tignan nyo naman ang view namin na talaga ng napakaganda.
habang
Habang kumakain nga kami dyan mga mare, ito namang mga komite ay nagbabalot nga ng buro pangbigay sa mga tao.
dyan
Diyan nga ay sinisigurado nila na ang lahat ay mabibigyan para walang tampuhan. Ganyan na ganyan nga rin ang pabasa sa amin noong nakaraan at ang lahat nga ay nabigyan. Kapag talaga mahal na araw dito sa amin ay sikat na sikat talaga itong buro dahil ito nga yung pangkaraniwang iniluluto.
kapag
Nang makakain na nga kami ay sumibat na nga rin kami dahil baka maantay pa namin yung gulay. Charot. <laughs> Pagkarating naman namin sa aming nayon ay minasipat naman kami na herbal at kumuha na nga rin kami. Ang tawag nga dito sa amin ay salay at pa-comment na nga rin kung ano nga ba ang tawag nito sa inyo.
ang
Marami kasing health benefits ito mga mare at dahil mahilig nga ako sa mga herbal ay kumuha na nga rin ako. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood. Ani.